Tsaka ayan, oh, dami pong mga supang, oh.
Oh, nagsusupang, may mga dala yung supang.
Oh, may sunong yung supang niya.
Yung mga sunong.
Oh, ayan, may kain na kasi na patabayan, eh, nung nilagay natin, oh. Ngayon lang ulit tayo nalusong dito, eh.
<laughs> Ano nga.
Mahigit na isang linggo.
Sa isang ganito yan, sandi pa ng
Ay, oo, sigurado malabong na ng husto yan.
akapin ng tatlong taong sanga niya paikot.
Ito yung sinasabi natin, pagka po malaki ang punla, maganda ang hataw, tsaka makakamenos ka ng alaga.
Oo, isang taon na bali yung namenos mo.
Ilan yung advance mo dyan. Oo, mula doon sa small.
Mula sa small.
Eh kung small yan, ay baka hanggang tuhod pa lang yan.
Eh, hanggang tuhod pa nga lang yan.
O, eh, tinan mo ito, 11 months pa lang po ito, ah.
Ala pa, ala pa isang taon.
O, eh, kaganda na ng bulas. Oh.
Ang bunga.
Eh, lalaki pa, oh. Eh, yung eto na po mga katribya po, yung ating 11 months na kalamansi. O, dahil yung sunong na bulaklak. Meron puno na marami. O, kalalaki na.
Pero, dahil na rin.
Kaya kailangan talaga dito, spray na talaga.
Oh, pwede nga.
Ayan. Buka na yung iba.
Pagka ganyan ang buka, may laman yan.
Oh, tinan mo ng bunga, ang laki, oh.
<laughs>
<laughs> Eh, bebe naman, mas matangkas na pa pala sa atin to, 11 months pa lang, oh.
Oo.
Nakaganda pagka XL, eh. Saka maganda na ang bulas, oh. Marami na nilabas sa bulaklak ng iba.
Oo, wala eh.
Pang spray na nga.
Pang-alaga na talaga yan.
Oo, ito, umpisa na po ito mga katribya po ng ating pagbubunga ng kalamansi.
Saka tingnan mo yung supang, oh.
Ng 11 months. Tsaka ayan, oh, dami pong mga supang, oh.
Oh, nagsusupang, may mga dala yung supang.
Oo. Oh, may sunong yung supang niya.
Yung mga sunong.
Oh, ayan, may kain na kasi na patabayan, eh, nung nilagay natin, oh. Ngayon lang ulit tayo nalusong dito, eh.
<laughs> Ano nga.
Mahigit na isang linggo.
Sa isang ganito yan, sandi pa ng
Ay, oo, sigurado malabong na ng husto yan.
akapin ng tatlong taong sanga niya paikot.
Ito yung sinasabi natin, pagka po malaki ang punla, maganda ang hataw, tsaka makakamenos ka ng alaga.
Oo, isang taon na bali yung namenos mo.
Ilan yung advance mo dyan. Oo, mula doon sa small.
Mula sa small.
Eh kung small yan, ay baka hanggang tuhod pa lang yan.
Eh, hanggang tuhod pa nga lang yan.
O, eh, tinan mo ito, 11 months pa lang po ito, ah.
Ala pa isang taon.
O, eh, kaganda na ng bulas, oh.
Ang bunga.
Eh, lalaki pa, oh. Eh, yung dilaw, eh, 1-2 ang kuwan, ang presyo.
Ayan, makakaumpisa na ito ulit tayo ng kuha niya, no?
Ito, hindi calamansi ito.
Oh, yan, yung kalamanda rin.
Hindi, hindi mapapansin ng mag-aalaga ito.
Eh, lalaki yan.
Lalaos ito.
Oh, no nga, bagsik noong tinik niya, no?
Pagka ganito, eh, pwede nang sisikletin na lang.
Pagkakaya. Hindi siya makapit. Kaya lang, eh, ingat lang sa tinik at sobra tinik niya.
Wala kang hawakan. Wala kang masilangan ng kamay.
<laughs> Eh, tatalim eh. Natapakan na lang yung kawan niya. Ayan, pa pwede. Pag nasisiklat na ganyan,
Kailangan mo, oh, wala mahawakan eh.
unti-untiin. Uli ho yung eh, sobrang tinik eh. Eh, para siya magsarado.
Oo.
Hindi siya tutubo uli.
Kasi pinutol mo ito, pag magsusupang ito, mas marami sa dati.
Tutubo uli yan. Tatanggal ka uli na magtatanggal. Makunat eh.
Hindi kasi mahawakan mabuti.
Makikita na na magkukuha niya.
Surod din na lang niya ng pala mamaya.
Yung nagtutubig. Ay, lalaki na oh. Ang ganda na ng kawan niya. Ang bulas. Oh, di ka man nainip eh, 11 months na to. Yung sili natin na nahinog na. Meron na tuyo na iba eh. Mura po kasi <laughs> mga sili ngayon, 35.
Pero daming bunga ko, ano.
Oh, marami mga maliliit, ano.
Yung mura, buong buo.
Oo. Ayan, ang dami pala. Eto, napitasan na natin ito kaya konti na lang ang kuha niya. Sariwa na lang. Baka sakali tumaas ang sili, yung mga maliliit na eh.
Pag nag-grass cutter yan, lulutang eh.
Yan, yung kabila na ito, hindi ko na-spray yung kuha na eh.
Yung kaputol na yun.
Kaputol. Ang dami supang nung kuha ng bata, oh. Kailangan pala rito may spray din ng foliar, ano. Ayan, dami.
Hindi, okay lang din yan. Sa susunod na spray na yan.
Pagka bumuko na.
Oo.
Ayan, ang daming kuha, no. Ako, ay lalabong. Eh, kakainin palang buo rito yung kay Esher. Eh. Yung kay Esher, eh.
Oo. Namumula ang sili, oh.
Oo, eh, hinog na lahat eh.
Eh.
Ito yung hindi ko napitas eh. <laughs> Kaya lang, eh, 30. 30 ang kilo na sili. Yan, tibay ng sili sa tagtuyot eh.
Uy, nag-spray kayo naman. Nag-spray ka.
Kadalas naman ang spray.
Diba, may hiwalay na manika.
Araw-araw ka ata nagtutubig ah.
Pagbasa.
Sa init, ano.
Maganda alaga mo ngayon, walang tama. Makinis.
O, ngayon pala kinakain yung kuwan mo niya.
<laughs>
Tayo ng manok. Ngayon pala kinakain. <laughs> Pero yung dalawang tanim ninyo nasilat. Ang dami mong usbong ng kuwan ah. Kalamansi. Ayan oh. Ang laki na eh. Anong kailan lang.
So,
Ayan, kalamanda rin niya.
hindi na.
Papatubig ko.
Oo.
Oh, obligado at malakas matuyo eh. Ay naman yan, may karera dyan sa inyo.
Edgaro, dili bumuta sa inyo.
Ah, nagpaalam si Kawad dyan eh. Wala raw silang makitang oh, karera eh.
Paring Boy.
Bilis lumaki ng kalamansi oh.
Sa piyestang buliran daw ho ba gagawin nyo?
Hindi ko nga alam eh. Kasi sinabi lang nga gagawa sila ng karerahan dun.
Eh, dalawa eh. Malamang baka siguro ko eh.
Dito na, eh, dito ate rin na piyesta rito eh.
Baka ako sasabihin piyestang buliran.
Alam mo, sa Buliran niya.
Ah, April yata yun, di ba?
Oo, 5.
5 ata.
Ah, 5.
Hmm.
Oo. Oh, dito, labong na.
Malamang nga sa Buliran.
Bakit halit linis.
Hmm. Ano ba yan? Yung kuha niya? Dilaw.
Dilaw ho yun.
Hmm.
Ah, kaya pala dalawa puso eh.
Wala naman kanyang pangalawan.
Wala laman.
Ano, kala-kalahat.
Ay, mga kuha, yung mga segunda.
Kaya ba nagtubig kahapon?
Di pa ko tumutubig bukas.
Kaya basa.
Eh, tubig ako sobra.
Ah, nagusan.
Dahil pag-i-spray. Oo nga pala, ay, nagliliparan yung mga ibon.
Nakabili yung mama kayo.
Ano ba mas ngayon?
8 na ho ata.
Ibig sabihin yung pitas doon, 8 lang din yan. May pitas doon.
Kaya may presyo ho yun pag 8.
Ah,
8-4, magkasing laki naman.
8-6 ho yun pag
mura.
Ah, 2 piso lang ang pagitan. At sila ay katano ni kalahati.
Kao kasi yung permera, segunda buraot.
8.
Kuno yun, 8, 6, 4, 4 ho yun buraot. Yung
Ibinyahe eh, pag binilang isang bilang na lang.
Pare-parehas na yan. <laughs> Magkakasize naman eh.
<laughs> Hindi ala diferensya eh.
Segunda eh. Lakas na ng bolas ng kalamansi oh.
Ay, pagkakasupang na yan, dire-diretso na, hindi ka mainip dyan, malago.
Ah, malago na ito. I-spray na ito, aalagaan na yung mga bulaklak na eh.
Kailan lang yan? 11 months.
Sa kabilang buwan pa isang taon eh.
Ah, sa April 20, April 20 ang kuwan nito, isang taon.
Kaya kabidahan niya ako rin, nagpipilit. Dalawang taon na ikay.
Ala, ito itong kalamansi.
April na itinanim yan eh.
April na karang taon.
Eh, April ka ako tinanim. Wala pa isang taon yun.
<laughs>
Tanda ko dyan ka ako eh.
Mm.
Ba't ka ako makakalimutan kay nung binigyan ka ako ng tubig, eh, nakalisod ako sa may tining siya, namatay ka kay kuko ko dyan.
<laughs>
Kaya hindi ko mo makakalimutan.
Ah, may tanda sa'yo, ano?
Makakalimutan baka may experience ka pala kamo dyan, ano?
Oh, nung ba uminom din eh, dyan ho ako nagdaan sa ibaba.
Ah, natapilo ka.
Eh, natapilo ko ako, namatay isang kuko ko.
Isipin mo nga naman, yung, pero kung iyaan ay small o kaya medium, pang dalawang taon niya.
Ay, 2 taon na talaga yung ganyan laki.
Oo, pagka small niya.
Eh, kaya eh, 2 taon nang mahigit eh.
Hindi pa lumalaki.
Malalaki eh, kaya.
Hindi nga makakapaniwala.
<laughs> Hindi nga maniwala, ano.
Eh, paliwanag ko naman sa kanya, eh, yung kakong punlano, hindi ka ako 160, 140.
Malalaki. Mm. XL yan eh.
Kaya para na kakong di money 1 year.
Mm.
Isang taon ka nang libre sa alaga, ano? Medyo masakit lang sa bulsa, pero ubusin mo na rin yung isang taong alaga.
Ah.
Kahit yung nagtutugling ko rin, hindi naniniwala.
Ay, na isang taon pa lang eh, kaya wala pa isang taon.
Hindi na ako naniniwala, eh, ito yung magtutugling ka ako rin, hindi mo naman ako nakikita di ka naman sino eh.
<laughs> Eh.
Lalo sa isang ganito yan.
Eh, kaki 6 na buwan pa lang kakuya.
<chuckles> Malalaki nga naman.
Sa isang ganito yan, lalo na
Tinatanaw, nakita pa ho niya nung yung bungang puno.
Oo.
Talagang napakaraming bunga niya.
Mm. Oh, yung napitas noon niya.
tatlong rebag na ako rito nun eh.
Mm. Ayun yung mga dating tanim nung kuwan noon, ano, yung may bunga noon.
Eh, 6 na buwan, 7 buwan, eh, kaya may bunga.
<chuckles> Nagulat nga naman sila.
May bunga eh, nung pa ako tinatanim yan, eh, may bunga eh.
<laughs>
Nasanay kasi sila sa one stick.
Nanay sila sa kuwa, kung mumura pa ang punla nun, mga nabibili nila, 24, 18.
Sa maliit. Oo, mga one stick lang. Yung isang dangkal lang ang kuwan niya.
Ay, maliliit.
Kalahating dangkal.
Kaya maiinip po sa pag-aalaga eh.
Mm.
Isang dangkal, pag binawon sa lupa, isang dangkal ay nakalita.
Pagka lalo kung ganyan nadamuhan, ay nako, di mo na makikita yung kalamansi.
Totoo lang kako, yung kakong magkakalamansi ng bulira sa entablado lang natuto.
Mm. Oo, kaya nga na-adapt ng bolera dyan.
Ah, tiga-entablado ko rin yung nagawi ron na kaya nakapagtanim eh.
No?
Oo.
Panitiga entablado ang nagkuhan dun eh.
Mga umarkila na lupa.
Hmm.
Tapos ibang mga nakabili.
Iba eh, kumuha ng porsyentuhan.
Eh, talaga totoo, yung taga-buliran, natuto lang sa entablado.
Mm. Mm. Dahil kasi kabila lang ang code nun. Dahil dati-rati mga gulay lang ang tanim dito eh.
Kaya lang kako, hindi nila mapaganda ng taga-buliran yung kalamansi. Hindi nila makuha yung gastos kasi hindi ko rin kako tinanim eh.
Oo.
Oo, hindi ko mo, may kalamansi ka pag hindi mo ginastosan.
Eh, bahala ka na eka.
Kaya nga iba hindi makapagtanim eh.
Dahil walang panggastos, walang kapital.
Tulad nung nakabidahan ko rin eh, patutubigan di kalamansi pagka Pagkama.
Ah, pagkamura hindi na.
Pagkamura hindi na.
Aka, eh, kawawa yung kalamansi pag ano.
Eh, ang kalamansi kasi, pag tinubigan mo, iintayin mo yung ibubunga ng pinatubig mo, apat na buwan pararanin mo.
Iyan ka ako, alang ang halong kayabangan. Baka ka kung di lumalagpas ng 2 linggo o 10 araw lang, tumutuloy.
Oh, tutubig na, 10 araw.
Oo.
Obligado mo tubigan. At alam mo nga, oh. Eh, dami sopa. Hindi pa regular ang spray rito sa insekto niya.
Oh, hindi pa inaalagaan talaga.
Oo.
Ah, kaya talagang lubos pa alaga niyan, ay wala yung mga butas-butas na yan.
Nakikita mo latag yung bulaklak niya, anong pa niya, yung dahon niya, nakaganyan.
Yung bulaklak niya, tsaka bunga.
Eh, nakaganon eh.
Kaya hindi, kaya hindi pa namin pinagtutuloy ang
Oo.
Ay, si kumpare ko ron.
bunga nito.
2 taon, ay, 1 taon at kalahati. Nagtataka siya, nagkalaglag yung bulaklak.
Ako, eh, hindi siguro in-spray.
Talaga akong ganyan. Bata pa yung kalamansi, kaya ako nalaglag yung bunga. <laughs> Yung bulaklak.
<laughs>
Pero kung inilagaan niyo, tutuloy yun.
Tutuloy yun. Di lang niya siguro alam yung timplada ng gamot.
Eh, doon sa amin sa entablado, eh, edad isang taon eh, ganyan katataas.
Oh.
Malagula na konti riyan. Pinagtuloy ko yung bunga eh, karay na sangal eh. <laughs> Oo, nasasangal.
Masasangal niya pagka magtutuloy.
Pinagtuloy.
Oh,
Magtutukod ka na maaga.
Eh, halos eh 3 puno isang kilo na kukuha eh.
Eh, maaawa.
Sa liliit na yan, bakit di talagang maawak?
Maaawa ka. Eh, lalo kung halimbawa, ganito kalalaki.
Kaya ito, medyo kinokontrol namin.
Ay, malalaki ang bunga nito.
Para tumibay-tibay muna yung katawan.
Oh.
mo muna.
Ah, isang taon.
Oo. Sarap ng
Hindi pa ulit.
<laughs> Makarami ka.
malamig-lamig ang panahon eh.
Kaya ako ng hamog.
Pati ba yung kabila na yun na ikaw humahawak?
Oh.
Ah, tindi mo rin pala sa trabaho. Ano? <laughs> May dalawa, halos nasa 2 ektarya na rin yung kasama yung kabila.
Oo. Hihigit na yan.
Siya lang humahawak ng mga katribo ng maisan na 2 ektarya.
Kaya matindi.
Tindi. Kaya araw-araw nag-i-spray. Araw-araw halos siya nagtutubig. Pero patindi ko ano.
Pagka ito eh, pag ito eh, wala nang tanim yung pagitan, pwede ipadaan ko rin.
Oo, ano yan. Pag nakuha niyan eh, mawala na yung sili na yan.
Kaya ipadaan ko ito. Ipadaan ko parang boy.
Para dito, puro pahalang na ang kuwan dito. Susunod na patubig, tsaka ipag-i-spray. Ipaghila ng hose lang nito ay mahaba.
Ipadaan kay parang boy yan eh, sila po yung gitna yan.
Laki na ng kalamansi. Oh. Ang dami ng sopa. Ayan, oh. Kinain kaagad yung pataba.
Isang linggo pa yan eh, berdeng-berde na, latag na.
Yung pataba natin dito mga katribo nilalagay, yung ating organic fertilizer. Tsaka yung 2100 sulfate.
Oh,
Ayan. Kaya yan ang combination ng kawan niya. Pampasupang. Yun namang organic, pang maintenance.
Kanya. Dahil rin mga bulaklak. Oh. Ito. Oh, gaya nito, daming bulaklak nito. Oh.
Wala pa isang taon yan eh.
Pagka magtutuloy yan, babahutok yung bunga niyan. Ang ating bulaklak. Kailan lang, 11 months. Sa April, ang mag-iisang taon na, anniversary nitong ating kalamansi. Ang ganda na po niya. Oh. Ito, mahirap pong patayin to ng herbicide, itong mga baging na ito. Kaya manual muna natin itong aalisin. Ay, pahuhukayan. Ngayon ay patubig, schedule ng patubig. Yung ating sili. Ang dami pong mga maliliit na bunga. Oh. Marami na rin hinog. Hindi na rin natin mapitas pa. Katutok tayo sa ating kalamansi. Angay pala kay Bernabe magkaandar.
Eh, mayari mag...
Istila.
Yung hose ni kay Lakyambal eh.
Maandar mo eh, maandar din sila eh.
Eh, yun lang kalahati. Tapos eh, kaya nga hinanap ko yung hose niya rito sa green niya, tapos may bunga.
Kalahati pa.
Kukunin ko na naman, makaka.
Bagay, basta nakasangka naman yan eh.
Eh, nasa mahigit ako sa kalahati.
Yan, diretso.
Yung mga bagong doon, gusarin mo ng pala.
Hindi madadali ng herbicide.
Yan, hindi matadali ng kanyan.
Na ito, gagamitan na lang natin ito ng glyphosate para masunog. Ito, nasunog lang ito ng kuwan. <laughs> Nung kuwan ni Uwe. Hindi rin nadali. Okay, solid po yung kuwan natin. Ate kalamansi, ayan. Maganda.